Lasal.
Tuloy na. Salita ka na ano. Parang ang siya, masyado na.
Dumami ano. <clears throat> Lakas ng hangin. Sana umulan mamaya.
Ha?
Umulan mamaya para malamig.
Ano mo? Okay. Yan po ang ating patolang may palikpik. May bunga na po siya. Ayan, daming bulaklak. Ayan pa po ang bunga. Ayan po yung ginawa kong pagbabalag kahapon. Ere po ang ating mais. May bulaklak na. May bulaklak na ang ating mais. May bulaklak na po.
Yung mais. Ito po ang nakuha natin sitaw. May pagbibigyan po tayo ngayong araw. Sa may mga gusto po, ayan po. Marami pa po yung bunga. Sa may gusto po ng sitaw dyan. Ayan po. Ayan. Ayan po, nakasayad na sa lupa. Ayan po. Dami pong bunga. Ayan po ang ating mga manok. Dami. Ang daming manok na cobra. Ayan silang lahat. Ayan no, dami-dami nila. Masarap sinampalukan or tinola ngayong panahon malamig. Ayan. Ayan po. May nakakawala pang tatlo. Ayun. Ayun. Ayun, dami nila oh. Hirap lang pong humuli. Ti? Ti? Ayun. Ayan po ang bunga ng kakao. Ayan, ayan po, may malalaki sa ilalim. Ayan po. Hindi ko po alam kung bakit may nabubulok po. Hmm. Comment po kayo kung bakit po may nabubulok. Ano po ba problema? Bakit may nabubulok po? Meron po avocado. Ayun po, langka at atis.
Plastic! Sa green na plastic!
Puro maliliit yung ano ni ano.
Ayan po yung saging guys, oh. Natumba po nung bagyong Quinta.
Sitaw, sisitaw.
Hindi ho namin napakinabangan ng bunga kasi bata pa siya eh. Natumba siya, sobrang lakas ng hangin. Ere ang aking kamyas. Malaki na siya. Papaya. Ere pa isang papaya. Ito yung isang kakao. Kaya lang wala siyang pambunga. Puro bulaklak lang. Taas ng patubig dahil umulan. Yan po yung tinanim kong kamatis kahapon. Ayan po. Ayan, buhay na sila. Ayan, daming tumubong rambutan. Ere pa po. Rambutan. Ayan. Dami. Malalaki na sila. Ayan po yung dalawa kong ampalaya. Ere po ang upo. Ayan guys, ang upo. Namumulaklak na po yan. Ang kabay. Ayan, daming bunga. Ayan po. Ere po ang lemon. And lemon again. Ang bayabas. Wala pang bunga. Guys, yan po yung naputol na papaya. Putol ko po yan kahapon. Medyo napagod ako kahapon. Nabigla ako ng putol. Sumakit po katawan ko. Ayun po yung dragon fruit sa taas.
Yan po ang upo. Ayusin natin. Guys, dito na lang po at magluluto na po ako sa bahay. Bye-bye!